May mga paraan para hindi mabilis maubos ang mobile data na ginagamit sa inyong cellphone. Isa na dito ang pag-install ng NetGuard. Una niyong gagawin is pumunta sa Google Play Store. Pagka nasa ng Google Play Store, i-type niyo yung NetGuard. And then, i-click nyo lang yung install and then wait lang kayo ng mga ilang minuto. Pag naka-install yan, i-click niyo yung open. Sa left side, may white button, itap niyo yan. Pagkatap niyo dyan, magiging kulay orange yan. Ibig sabihin, naka-turn on na yung NetGuard. Yung sa left side, Wi-Fi connection yan. Yan naman nasa right side, mobile data connection yan. Kapag naka-orange yan, ibig sabihin, gumagana yung NetGuard. Yung mga apps, either naka-Wi-Fi or mobile data. Kapag naka-orange yan, hindi yan gagana kasi block yan ng NetGuard. Yan naman mga kulay green, yan yung mga apps na gumagana. Para makatipid kayo sa mobile data, mag-iwan lang kayo ng isa o dalawang apps na nakakulay green. The rest, i-block nyo lahat ng mga apps para hindi mag-consume ng data. Ito ay para lamang sa mga hindi naka-unli data. Kasi alam naman natin na madaling maubos ang internet kapag hindi naka-unli data. Kung may natutunan kayo sa aking simpleng tutorial, follow me on Facebook page, KAFAFI T V. Subscribe nyo na rin ako sa aking YouTube channel, KAFAFI T V. Please like and share. Maraming salamat.